So magandang araw sa inyo. At sagutin natin ang isa sa mga tanong ng kabady natin na si Stratmore. Yan, si Stratmore. Salamat sa pag-comment mo. Nagpapa-estimate siya ng si 3 by 7 meter na bahay. Tatlong palapag na ang gagawin natin pundasyon kasi gusto niya tatlong palapag. Kaya bigyan natin siya ng idea kung magkano ang kailangan niyang ibabudget sa ganito kalaking bahay, 3 by 7 meter. Ibig sabihin 21 square meter. Okay. Kaya panoorin niyo to at magkaroon din kayo ng idea kung ganito ang gagawin yung kalaking bahay. Kung 7 by 3 meter na isang palapag, i-divide mo lang sa 3 kung ilan ang kakalabasan natin sa estimate na to. Karoon lang kayo ng idea. Okay, more or less naman yung ito pag-estimate natin. Sa pag-estimate kasi, nakadepende minsan sa lugar yan at sa kung sino yung contractor mo na kukunin. Okay, nakadepende rin yan sa mga materyales, sa mga presyo. May mga lugar na mahal ang mga materyales. Kaya itong kuan natin, estimate, ay more or less to. Pwedeng bumaba, pwedeng tumaas. Okay. Kaya idea lang naman to para sakaling kung mayroon kayong bahay na ipatayo na ganito kalaki, magkaroon kayo ng idea kung magkano na yung ibabudget nyo. Okay. Kaya subaybayan nyo. May plano ako na ginawa. Simpleng plano lang. Dahil 3 meter lang ang luwang niya at 7 meter. 7 meter yung haba. No need na nating lagyan ng poste sa gitna. Hindi na kailangan lagyan natin ng poste dyan. Pwede mong gawin yung pinto rito. Pwede rin dito sa kabila. Nasa sayo yan kung ano yung plano mo. Tapos, ang papuntang second floor mo, pwede dito ka maghagdan. Diretso pataas. Pwede rin, gagawin mong hagdan dito pa L. Tapos, paakyat na sa taas. Okay. Yan yung bibigay ko ng mga option sa'yo. Isa pa, pwede mong gawing porch dito. Ito. Porch. Tapos, dito ka maghagdan. Dito ka maghagdan. Ganyan. Dito ka maghagdan.
Dito yung pinto mo, tapos dito ka maghagdan sa taas. Pwede dyan. Okay. Para may porch ka. Siguro ilagay mo rito mga 1.5 meter. Yan, 1.5 meter ang ilagay mo rito sa kung gagawa ka ng porch. Okay. Yan. Yan yung mga option na pwede mong pilian. Pwede rin kung dito nakaharap yung pinto mo, gumawa ka ng pinto rito. Ayan. Pwede kang gumawa ng pinto rito. Yan. Medyo hindi maganda yung pagsusulat ko kasi nakahawak ng cellphone yung isang kamay. Pwede dyan. Yan. Dito yung bukas. Pwede ka rito maghagdan. O pwede rin dito sa kabila. Yan na yung mga option. Pero nasa sayo yan kung anong magandang plano mo sa'yo. Kung dito yung harap bahay mo o doon. Kaya yan lang ang bigay ko na mga option na pwede mong gawin sa 3 meter by 7 meter na bahay, 21 square meter. Okay, so estimate natin to kung magkano to. Magkano ang maabot ng ganitong klase, ganito kalaki na bahay. Tatlong palapag ang plano nito eh. So, unahin natin ang pinaka-importante na parte sa isang bahay, yung magdadala ng tibay sa isang bahay ay ang mga bakal. At gagamit tayo ng mga bakal sa pundasyon, poste, mga biga at slab. At ang gagamitin natin bakal sa mga poste, may anim na poste ay 16 mm. Pwede tayong gumamit sa parilya niya, sa column footing niya ng 12 mm. Ang kwadrado niya ay 1 square meter. Okay. Yan. At ang gagamitin natin sa mga flooring natin, kasama na yung mga hagdan ay 10 mm. At sa mga biga natin, magmula sa footing, sa mga tie beam sa second floor at sa third floor, gagamit tayo ng 12 mm. Yan. At ang estimate ko dyan, more or less 141,000. Yan, 141,000. Ayan. Isusunod natin naman yung sa concrete. Sa konkreto natin. Ang size ng poste natin is 35 by 25. Okay, yan yung size ng poste natin. Gagamit tayo dyan ng semento, graba at buhangin. Okay. At ang estimate natin dyan, ang estimate ko dyan, more or less 97,000 ang mga gamit natin yan na halaga sa semento, graba at buhangin.
Isusunod naman natin yung wall. Ang ginamit ko rito ang hollow block ay D4 lang. Yan, D4 lang. Hindi na tayo gagamit dito ng bakal kasi isinali ko na yung bakal doon sa 141,000 kanina na sa mga rebars natin. Sinama ko na lahat doon pati sa wall na ito. At ang estimate ko sa wall natin, magamit natin sa wall is 62,425. Bali, kasama dyan sa wall natin, sa block, siyempre gagamit tayo simento dyan at buhangin. Yan. At ang estimate natin yan is 62,425. Isusunod naman natin yung finishing or plastering. Loob labas na to, kasama na yung mga biga, mga poste. At ang estimate ko dyan is 28,315. Susunod natin yung ginamit nating mga formas o formworks. Ginamit sa mga poste, sa slab. Yan, ginamit natin yan. Kasama dyan mga pako. Okay. Ang halaga niyan is 30,000. Estimate ko dyan. Sunod, septic tank, 9,000. Sunod, kisame, loob labas, kisame, ceiling, full ceiling is 16,000. Ang painting materials natin, lahat na materyales, painting, lahat ng materyales, pintura, at gagamitin mga materyales is 95,000. Kitchen cabinet naman, kitchen cabinet natin, kitchen at kitchen cabinet, siyempre. Yan, kitchen at kitchen cabinet. Ang magagasto natin yan is 30,000. Isusunod natin yung tiles natin. Okay, tiles. Basta tiles, lahat ng tiles kasama na CR. First floor hanggang third floor tiles is 31,500. Okay, sunod natin yung electrical cost. Gamit tayo dyan ng breaker sa service entrance. Tapos sa bahay natin, meron din tayong breaker. Ayan. Suggest ko lang yung breaker nyo sa ilaw at saka sa outlet, separate nyo. Kaya kung first floor, second floor, third floor yan, dalawa-dalawa is 6 na breaker. Sa outlet nyo, gumamit kayo ng 20 ampere. Tapos sa mga ilaw is 15 ampere. Main breaker nyo pwede yung 40 ampere, 40 to 50 ampere yung gagamitin nyo sa main breaker nyo dyan sa bahay nyo. Tsaka suggest ko rin yung kung may laundry kayo, laundry, hiwalay nyo yung breaker. So bali walong breaker kailangan nyo dyan. At lahat na ng material cost, sama yung mga ilaw, mga lighting fixture, kung ano pa dyan is 60,000 yung estimate natin dyan. Sunod natin yung plumbing, lahat na related sa tubo. Estimate natin dyan is 60,000.
Sunod natin yung mga pinto, door and door frame. Okay, mula baba hanggang third floor. Door and door frame is 20,000 ang estimate natin dyan. Kung isuma total natin yan, lahat-lahat, mula pundasyon hanggang sa lahat-lahat na, fully furnished na to, pinturado na to eh. Okay. Ang total cost niya, pwede nyo sumahin dyan, may calculator kayo, is 740,430. Okay, 740,430. At kung wala pang labor yan, materyales pa lang yan. At ang karaniwang singilan ng labor ngayon ng mga namamakyaw o mga nangungontrata is 50 to 65%. Depende yan sa finish. Pero kung ganitong finish lang, 50% na to. Kaya kung i-times natin yan sa 50%, ang labor niyan na mapupunta sa contractor is 370,215. Okay. Pag isama na natin lahat, lahat, lahat ng magagasto natin, ayan, i-kwentahin na natin. Kasama na yung labor is 1,110,505. Okay. Kaya maghanda ka ng ganyang kalaki, more or less. Pero mas maganda kung dagdagan mo pa. Kasi may mga gagamitin pa dyan sa mga miscellaneous. Hindi natin isali yung mga miscellaneous dito eh. Kaya mas maganda, dagdagan mo na yung budget mo. Okay. Sana nakatulong ito at nagkaroon ka ng idea kung magkano <laughs> magagasto mo sa 21 square meter na bahay. 3 meter by 7 meter. Tatlong palapag. Kung mayroon kayong mga katanungan, comment lang kayo sa baba. At paki-like nyo na lang ang video natin. Salamat!